...comittee, lalong-lalong po kay Sen. Rodante Diretso Margarita. Na. Diretso na. Uh, number 15. Ah, sorry po. Uh, 16. Paulit-ulit kami ginamit ng mga nasa pwesto sa sistema ito. Wala kami magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award na sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos namin manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary under of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Usmag Ilongo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Aitayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of Aga Party List, Congressman Marcelino Marci Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose Del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madrona of Bromblon, Congressman Benjamin Benji Agarau Jr. Congressman Florencio Gabriel Bem -Noel of Anwaray Party List, Kong Leo de Tariela of Occidental Mindoro, Congressman Reinante Reynan Arrogancia of Quezon City, uh, Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Tidioro Haresco of Aklan. Kong Antonietta Yodela of Samboangasibugay, Kong Dean Asisio of Caloocan, Kong Marivic Copilar Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina. Uh, director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5. Uh, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWS Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila Deo, District Engineer Edgardo C. of DPWS Bulacan, Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWS Quezon Second Deo, Karamihan sa mga kawani ng DPWS na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kaisaldi ko na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. 25. Sa so, tuwing aminom kami sa Wine Story sa BGC at El sa so Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprobahan ni Speaker ang tao ni Marvin Rilly na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Saldeco. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Saldeco. Sa lungsad ng Pasig naman, lumapit sa akin ang Deputy House Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa Flood Control Projects no 2022. 28, number 28. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sinabihan ko, sinabi ko kay D.E. Ramos na masyado namang mataas, ngunit sinabi niya na walang magagawa dito dahil pondo ito galing sa unprogrammed funds at insertion galing sa taas. Sa ilang pagkakataon ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingin nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Yudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nikki Briones of Aga Party List. Arturo N. Ataide, ama ni Kong Arjo Ataide, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eliandro Jesus Madronia of Romlon, Kong Benjamin Benji Agaraw Jr. Bagamat naging matinding pagsubok ang kabawasan ng pondo na nakalaan, sa proyekto, pilit at matapat naming sinusunod ang bawat spesifikasyon na nakasaad sa program of works na nakasaad sa proyekto ng DPWH. Nakakasiguro kami na nagawa namin ng maayos at matapat ang bahagi o pace ng proyekto na na-award sa amin. Sa katunayan, hindi kami mababayaran, mababayaran ng DPWH kung hindi ito dumaan at pumasa sa maraming material testing na naaayon sa design ng DPWH.